Okay guys, welcome back sa ating channel. So, siguro yung mga interested dito na makikinig is more on ladies, no? Siguro may pangilan-ngilan <laughs> ba din? Kaya gustong malaman nila kung nagugustuhan ba sila ng crush nila. Siyempre, ayun naman siguro kung bakit kayo napunta dito sa channel ko, no? At dito magbibigay ako ng 10 sign, no, na paano mo malaman yung lalaki may gusto sa'yo. So from a guy perspective na katulad ko, no? <clears throat> So wag na natin patagalin pa, simulan na natin. So number 1 yan guys, no, mga ladies. Una, laging may dahilan para makausap ka. So gagawa yan ng mga maliliit na pamamaraan, no? Kadalasan yan magtatanong kahit pwede naman siyang magtanong sa ibang tao na mas madali lang naman talaga yung na makahanap siya ng sagot, pero mas pipiliin niya sa ikaw yung tanungin para magkaroon kayo ng conversation. So ayun, no, kung palagi siya nagtatanong sa'yo, kung minsan random na yung mga tanong sa'yo, <clears throat> yun. So itong tao may gusto sa'yo, interesado siya sa'yo. So number 2, gentleman sa'yo, no? Actually, di sa pagmamalaki, no? Actually, kahit ako, minsan, sa kahit matanda o minsan bakla, pag sumasakay ako sa tricycle, pinagbibigyan ko siya, but doon ako sa naka-backride ako doon sa likod ng <clears throat> tricycle driver. Kahit bakla, binibigyan ko ng space, doon ako sa matigas. So, ginagawa ko yun kasi ayoko din mahirapan yung tao. Lalo pa, di na ako sumasakay sa sidecar, no? Lagi ko pinapabayad sa mga babae. Anyway, no? Number 2, no? Kasi sa panahon ngayon, nakakalungkot man, pero konti na lang din halos yung mga gentleman, no? Pero mas makikita mo to, no, sa mga lalaking may gusto talaga sa babae. Nagpapaka-gentleman sila, no, para siguro makuha yung attention, para humanga sa kanila. Ah, ito pala, yung gentleman to sa akin. So makikita mo yun kung lagi siyang pagbubuksan ka ng pinto o pag bubuksan ka ng chichirya or kung ano pa man, basta nag-i-initiate siya na gawin ito para sa'yo. Kung may mga bagay siya na ginagawa para sa'yo.
So number 3 ay palaging nandyan kapag kailangan mo, no. Alam mo kaming mga lalaki, no, pag trip ka namin o gustong-gusto ka namin, no, ba na or na-in love kami sa inyo, kahit sobrang busy namin, gagawa ng paraan yan. Hindi sa ganun guys, no, mga ladies, no, pag gusto ka ng lalaki, gagawan talaga ng ano yan, ng paraan para magka-oras sa iyo, no. Walang busy-busy sa taong may gusto sa iyo, lalo pag gusto niyang maging kasintahan, gusto ka niyang maging asawa someday, no. Talagang magpupursigido yan. Ganun yung mga lalaki, lalo doon mo makita na seryoso sa'yo, interesado sa sayo. So number 4, nahihiya pero lumalapit, no. Lalo sa mga torpeng mga lalaki, no. Kasi dati talaga ako din, aminado ako, sobrang torpe ko rin. Pag crush ko, iba pag crush mo eh, kumbaga natitiklop ka, parang sobrang nahihiya, parang hindi ka masyadong makalapit, hindi mo man lang siya halos makausap, ganun. Pero gusto niya lumapit sa'yo, mapapansin mo, parang ba't nahihiya, parang nakita mo sa galaw, tingin, sa pagsasalita, na para siyang nahihiya o kinakabahan. Kasi nga, may gusto siya sa'yo. So, dapat masyado kang, ano yan, attentive and, tawag dito, masyado mong tingnan yung mga sign para mahuli siya na malaman mo na, ito pala, may gusto sa akin. Lalo pag gusto mo rin yung guy, di ba? So, number 5 ay curious siya sa mga bagay na gusto mo. So, yun nga, nagtatanong siya kung ano mga favorite mong color, favorite mong pagkain. Kasi tatandaan niya yan eh. Kung ano yung gusto niya, yung magbigay sa'yo ng mga bagay na ikakasiya mo. So, kami kasi pag gusto namin yung babae, gusto namin mapasaya. Ganon yung nature din ng lalaki pag nagmamahal din ng isang babae. Gusto namin mapaligaya sila sa mga paraan namin at kung ano yung gusto nila. So, ano yung mga favorite mong ginagawa, hilig mo, interest mo, alamin namin yan, no? Tapos minsan, syempre gusto din nila or namin na makarelate doon o matutunan yun para ayun yung maging ano namin, way na mas mapalapit sa inyo. So number 6, inaasar ka pero sweet. So karamihan ito sa mga younger guy, no, lalo sa mga parang bata-bata pa, yung malakas sa mga asar.
Pero sweet, di ba? Pero ito yung ano eh, lalo sa mga elementary, high school, minsan may college ganito din diskarte. Kasi ako pag ganyan ako siguro dati, elementary pa ako, pero ganyan minsan at medyo may edad na, may ganyan pa rin ano. So malalaman mo guys, ito common yan na lumalabas pag type nila. Kung bakit ka inaasar, no, ng lalaki, kasi trip ka niya, gusto ka niya. Kaya parang gusto ka niyang gusto nilang mapansin mo sila. So ayan, no, inaasar ka. Sa pampito, pinapansin ang itsura mo. So pinapansin, uy, ang ano naman ng mukha mo, ang cute, or may something sa mukha mo, or may ano ka, may dumi ka sa dito. Parang basta more on sa mukha mo, no, may ano ka. Kasi bakit pinapansin yung mukha mo? Kasi nagagandahan siya sa'yo, tapos kaya mas ano siya eh, mas focus sa mukha mo. Although ibang mga lalaki ay nahihiya tumitig, pero mas napapansin sila nila yung mukha mo. Okay, number 8, nagpo-post o nagpaparinig sa social media, ano. May mga lalaki kay kasing ano yung parang kilig to the bone. <laughs> Kilig to the bone. Nagpo-post sila yung damdamin nila o kaya parang nagpaparinig sa social media yung mga nangyayari. Doon matitimbrehan na, ay parang ako to o kaya ganito. Diba, malalaman mo na siyempre kung oh, kinilig siya or may ginawa siya na something na ano, sinashare niya sa social media or ano, nakukwento niya lalo sa mga kaibigan niya, kung nakukwento niya, doon mo malalaman talaga. Kasi asarin siya, di ba? Kaya mas lalo siya nahihiya. So number 9, protective siya kahit hindi kayo. So ang lalaki kasi may nature niya na being protective lalo pagmamay-ari niya. Pero kahit hindi pa kayo, protective siya sa'yo, or dahil nga ayaw ka niya mapunta sa iba o masaktan ka kasi gusto ka niya, lalo pag nailove siya sa'yo. So doon mo malaman, isang ano yan, isang nature din ng lalaki yung being protective. <clears throat> So panghuli guys, no, yung number 10, ipapakilala ka niya sa mga kaibigan niya. So kami kasi pag gusto namin yung babae, parang lalo pag mahal na namin, tapos naging girlfriend pa namin, masaya kami, proud kami. Ayan, no, ipapakilala namin kayo sa mga tropa namin, mga best friend namin, kaibigan, at lalong-lalo sa family, no. Tayo sobrang masaya kami, yung pagkilala na proud, no. Proud lalo pag alam din ng mga boys, no, yung kaibigan namin na Gusto ka namin, no? Matutuwa sila kasi at least napakilala namin kayo sa kanila. So ito guys yung top 10, kaya reviewin nyo ito para kung malaman nyo kung gusto ba kayo ng crush nyo, no? Baka torpe lang siya ay umamin, no? At malaman mo rin, diba? Kasi may mga lalaki talaga na sobrang torpe, no? Although dumaan din ako sa pagiging ganun, pero na-overcome ko yung ganong klaseng ano, feelings at attitude. So guys, kung nagustuhan nyo ang video natin, huwag kayong mahiya, magbigay kayo ng suporta by subscribing sa ating channel, no, malaking tulong to sa atin, at i-share nyo na rin sa ibang mga tao at i-like. At kung may mga nagustuhan kayo at kung may mga lalaki pa dito na nakikinig na gustong mag-add ng additional, pwede silang mag-comment. So magkita na lang tayo guys sa susunod pang mga video. Salamat.